Naalala ko ho, naalala ko ho nung eighth Congress, that was nineteen eighty-seven to nineteen ninety-two. Uh, the rising star in business and politics, ang pangalan ho ay Manuel Villar. Uh, aktibo sa economic affairs, aktibo sa budget, sa livelihood, uh, government affairs, uh, sa Kamara. Ang taong ito ay nakilala sa buong mundo at a very young age, uh, at uh, pagkatapos niyan ay naging Speaker of the House. At pagkatapos niyan ay naging Senate President. Ganun ho ang naging career uh, ni dating Speaker of the House, dating Senate President Manuel Villar. Ang kanyang anak ngayon ay tumatakbo sa pagka-senador. Ito naman po ay Deputy Speaker sa Kamara. Ang tinutukoy ho natin, Deputy Speaker Congresswoman Camille Villar. Madam Congresswoman, magandang hapon po sa inyo. Good afternoon.
Magandang hapon po, Sir Cesar, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa atin ngayong hapon.
Aha. Uh, nabanggit
I'm so happy to be on your show, finally.
<laughs> Salamat ho. Uh, nabanggit ko na nasubaybayan ko ang career ng iyong ama mula ng miyembro ng eighth Congress, naging uh, Speaker of the House at naging Senate President. So ang uh, karaniwang tanong ng katulad ko na na-cover ang inyong ama, yung career niya, sapagkat siya ang nagsimula ho ng politika sa inyong pamilya, uh, na, nasubaybayan ko kung ang kanyang advocacy. Kaya ang mga tanong ng mga katulad ko na may katandaan na sa broadcast media, ano ba ang uh, <laughs> nasimulan ng tatay mo na sa tingin niyo ay dapat ipagpatuloy sakaling kayo ay uh, mahalal uh, bilang senador, uh, Congresswoman Villar?
Actually, uh, my whole life, uh, my father hasn't just been a father, he has been a best friend and above all, a mentor. So nung time na uh, he was uh, going through his career sa Congress, bilang speaker, bilang senator, Senate President, ay talagang uh, nakasama ko po siya at marami po akong natutunan sa kanya. Ang pangunahing gusto ko pong talagang ipagpatuloy ay yung nasimulan niyang Sagip O F Ws or yung talagang pagtulong sa ating mga O F Ws at kanilang pamilya. Um, nung panahon po niya ay nakapag-repatriate po siya ng over two thousand uh, overseas Filipinos na hindi magandang sinapit sa ibang bansa at nais nilang umuwi, at nais ko pong ipagpatuloy yun. Uh, dati hotline talaga siya, pero syempre ngayon gusto natin um, all platforms, so pwedeng online or uh, through social media or the like. And also syempre we want to help yung mga pamilya nila dito uh, na makagawa po ng magandang negosyo or hanap buhay or makabili sila ng bahay, or we wanna teach financial literacy para po makagawa sila ng magbunga ng maganda yung mga pinagsakripisyo at pinag-ipunan po ng ating mga overseas uh, Filipinos na mga kababayan natin. Talagang yan po ang ibinibilin sa akin ng aking ama, sa aming dalawa, ni Senator Mark, na uh, dapat tulungan natin ang mga overseas Filipinos natin sa abot ng ating makakaya dahil sa dami po ng ginagawa nila para sa ating bansa at sa ating bansa. And of course, um, alam niyo naman po na ang papa ko po ay uh, nanggaling po sa hirap at uh, nagsipag at nagtiyaga um, to create um, Camella Homes, which is the largest home builder po uh, sa Pilipinas. Kaya at palagi niyo pong ini-espouse sa amin kahit bata pa kami ang kahalagahan ng magkaroon ng sapat na hanap buhay at sana negosyo. So even in my career sa Kongreso, talagang sinusuportahan natin ang ating mga small, micro, and medium enterprises because they provide seventy percent of the jobs that we have in the Philippines today. So kailangan uh, tulungan natin at suportahan natin itong mga kababayan natin na nagnenegosyo. At uh, it has long been a dream of my father na gawing entrepreneurial ang uh, bagong henerasyon.
Mm.
At na, nakatuwa naman na ngayon uh, with the onset of online sellers and yung mga bata, mga millennials ngayon talagang nag gumagawa na ng sarili nilang diskarte. Um, meron na silang mga iba't ibang racket. And so it talagang sinusuportahan po natin ang entrepreneurship at hindi lang natin yan gusto uh, bigyan ng pondo, kung hindi sana from the school level pa lang ay masimulan na natin yan at gawin nating interesado ang ating future generations.
Mm. All right.
And of course, because we're in housing, mm-hmm. it is our dream na all Filipinos have their own um, house and lot para palakihin ang kanilang pamilya.
All right, uh, Congresswoman, um, nabanggit ho ninyo O F W o saks, uh, saksi.
Opo.
Uh, saksi ho ang D Z R H Operation Tulong sa inyong annual O F W affairs, ano ho? Um, yung mga yung mga balikbayan and at the same time yung pamilya ay ginagather ho ninyo.
Yes.
In terms of like legislation, oversight function, which means dapat ho bang asahan ng mga O F W at ng mga uh, pamilya nila rito sa Pilipinas na isa sa tututukan ninyo ng atensyon in the exercise of your oversight function, ang D M W, ang D T I, livelihood?
Opo. Yes. That is my, that is my real wish.
Alright.
Yes, that is my real wish. Yan ang talagang nais ko pong tutukan. Uh, nakikita naman natin na meron po tayong Department of Migrant Workers and maging noon pa man hanggang ngayon talagang we've been working closely with them.
Mm.
Dati po O W A ang kasama po namin, ngayon naman ang ating uh, D M W.
Mm.
So we would like to work closely with them, whether it's through legislation or mga programa.
Mm.
But uh, even in our personal capacity, talagang um, tumutulong kami. So uh, maraming iba't ibang ways in which we can support uh, the O F Ws. Siyempre, um, uh, we have uh, different laws that will protect yung mga karapatan nila at siguraduhin natin they're out of harm's way, and also to empower them and their families uh, here. So it's not enough na tulungan natin sila at siguraduhin safe sila. Dapat matulungan natin silang magpundar uh, dun sa mga kinita nila abroad.
Alright. Habang uh, sinasabi ho ninyo na nakafocus kayo sa kapakanan ng mga O F W at ang kanilang pamilya na narito, sinabi nyo rin na parang nagfo-focus din ho kayo para tumaas ang, ang, ang bilang ng mga entrepreneurs, no? Uh, ng mga small and medium enterprises.
Okay.
Ano ho ang direction ho nito? Uh, ito ho ba ay parang magka, magkapatid? Uh, ang tulong sa O F W and at the same time empowering them para maging small, medium enterprises dito nang sa ganun. Tama ho ba ang, uh, ang, ang uh, pagtingin ko rito na uh, para sila ay dito na?
Yes, actually, syempre nais natin tulungan maging entrepreneurs ang lahat ng Pilipino, kasama na dyan ang ating mga overseas Filipinos at ang kanilang mga pamilya dito.
Para dito na sila. Aha.
Kaya nga we focus a lot on financial literacy para ma-manage nila well yung mga naiipon po nila at tinutulungan natin sila katulad ng iba nating mga kababayan uh, kung paano magsimula ng sariling negosyo, paano magsarili. Uh, syempre that requires in some cases funding. So ano ba yung mga programa sa ating gobyerno na makakapagbigay tulong pinansyal sa kanila?
Mm.
And kailangan din natin ng karagdagang kaalaman. So whether it's through training, literacy programs, and the like, yan din ang ating uh, susuportahan. Yes, they do go hand in hand because um, yung pagturo natin sa ating mga kababayan na magkaroon ng sapat na kita or hanap buhay or trabaho, kasama na rin syempre doon ang ating mga overseas Filipinos.
Mm. Alright, Congresswoman, sa pag-ikot ho ninyo uh, sa bansa during this campaign at nung kayo ay isang kinatawan ng Las Piñas, sa pagtingin ho ba ninyo, nararamdaman ho ba ninyo na dumarami ang base ng mga entrepreneurs, ng mga kabataan ngayon?
Oo, nakakatuwa nga kasi um, syempre hindi naman kailangan malaki agad ang iyong negosyo. Kahit magbenta ka lang online, that's already a form of entrepreneurship. In fact, maybe ninety percent of our businesses are like that. Micro, yung magluto ka lang sa bahay mo ng brownies at ibenta mo yan online, yan ang pagninegosyo or paghahanap buhay. At nakakatuwa, nakita natin to lalong-lalo na nung pandemya. Maraming nasa bahay, tas talagang nakikita mo kung gaano ka-resourceful ang mga Pilipino. Talagang naghahanap sila ng iba't ibang paraan para makapagdagdag kita. Nakikita rin natin yung mga estudyante natin. Marami po tayong working students. Hindi lang po sila nagtatrabaho. Minsan gumagawa sila ng iba't ibang mga produkto or, ah, na binibenta nila sa mga classmates nila kahit pagkain. Napakamaabilidad po ng Pilipino at, ah, kailangan lang talaga nila ng opportunities. Ah, minsan kailangan ng pondo at minsan turuan sila kung paano, ah, palaguin ang isang negosyo. We really need the, to pave the way for them to succeed.
Alright, last point, uh, uh, Congresswoman Villar, um, kung lumalawak ngayon ang bilang, ang numero ng mga young entrepreneurs, ng mga small, medium enterprises, pagka kayo ay nahalal sa Senado, uh, saan ho kayo tututok? Budget support, legislation, policy? Ano ang pwedeng asahan sa inyo ng ating mga kababayan?
I think both. Um, we have to look at, marami na po kasi actually available. Katulad sa Department of Trade and Industry, meron nga pong S B C na nagbibigay pondo na sa iba't ibang mga negosyo. So actually, marami ng programa at pondo na available ngayon sa gobyerno. So dapat siguro it's about, uh, making people more aware of these programs and proper utilization. And syempre, magpapasa po tayo ng mga panukalang batas na friendly po sa negosyo, whether it's making it easy for them na i-formalize ang mga negosyo nila or, uh, maintaining costs or any kind of support for this sector. Kasi talaga namang nakakatulong sila sa ating ekonomiya at sila po ang naglilikha ng mas maraming trabaho para sa ating, ah, kababayan. And of course, talagang kailangan i-enculturate na rin yan sa ating system. But again, marami na po tayong mga programa sa gobyerno na nakakatulong. So it's about informing yung mga kababayan natin at siguraduhin na may proper implementation. Ganun din po sa ating mga batas. Marami na po tayong magandang mga batas katulad ng Magna Carta for small, medium, and, uh, micro enterprises. Uh, marami na po tayong magandang batas. Dapat lang po ma-implement ito ng ng maganda at ng mabilis and in a way na mai-experience na agad ng ating mga kababayan ang benefits niya.
Alright, uh, maraming salamat ho sa oras na ipinagkaloob ho ninyo sa ating palatuntunan sa hapong ito.
Thank you po, Cesar. It's nice to see you again.
Alright.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Maraming salamat, uh, Deputy Speaker Camille uh, Villar.